Araw sa ating lahat. So dito naman po tayo ngayon mga kayos. Tayo po ay may ginagawa ngayon yung makina na 6d24, sa generator po siya nakakabit. Ito po yung makina mga kayos na meron pong tagas doon ng tubig sa kanyang crankcase. So i-update ko po kayo at atin na pong nabaklas yung kanyang cylinder head, yung kanyang mga piston. So ito siya mga kayos, samahan niyo po ako. Ayan, so ito na siya mga kayos, yung ating binabaklas na 6d24. Ito yung makina na merong tubig sa crankcase. Ayan po siya oh. Ayan, 6d24. Dinadala niya po yung generator. So mga kayos, atin na pong nabaklas yung kanyang cylinder head. Akyat tayo sa taas. Ayan. Nabaklas na natin yung kanyang cylinder head, pati yung kanyang mga piston. At ito mga kayos, yung kanyang liner sa number 1. Okay naman po siya. Ito, madumi lang yan. Pero yung number 2, ayan, may kayod siya mga kayos. Ayan, kayod po yan. Yung number 3 ay okay. Number 4, okay. Number 5, okay. Tsaka yung number 6 ay hindi okay mga kayos. So, papalit tayo ng liner niyan. Dalawa. Baba na naman tayo. <clears throat> Tapos ito mga kayos yung kanyang piston. Ayan. So, kinalawang na to siya mga kayos kasi matagal na po siyang naka standby. Ayan, naka-stock. Ayan, kalawang yung number 1. Ito yung number 2, number 3, number 4, number 5, at saka yung number 6. So, dalawang piston yung may damage, dalawang liner ang may damage. Ayan. Ayan po siya mga kayos. Ayan. So, punta na naman tayo dito sa ilalim niya mga kayos. Ayun. Ilawan natin. Ayan na siya. So, tinanggal na rin natin yung mga oil jet. Ayun. So, ito talaga siya mga kaayos eh. Yung number 2. Diyan talaga siya tumutulo. Ayun oh. Ay, ipasok natin yung camera para makita. Ayan. Ayan. So, yan siya mga kayos. Nakita na po talaga natin, no. Ayan, so magbabaklas tayo niya ng liner. Ayan. So, yan po yung update natin dito sa ating 6d24 na makina. Ayan. Yes, nakita po natin na yung naging epekto at resulta ng paghalo at ng tubig at langis sa ating crankcase. So mga kayos, bakit nga ba nasisira yung liner o-ring?
So ganito yung mga kayos. Yung una, kapag na-overheat po yung makina. So pangalawa, sa katagalan at saka sa kalumaan na rin po minsan mga kayos, nagiging gato, matigas yung rubber, kaya madali na po siyang nasisira. So kapag nasisira, pag matigas na po siya, madali na po siyang masira at doon na po mag-uumpisa na magkaroon ng leak. So pag ang tubig ay lumusot sa ating crankcase, so mga kayos, huwag na po natin siyang patagalin. So marami pong sisirain po niyan. Una, yung ating piston, yung ating liner, yung ating mga journal, yung ating mga bearing. So kung maaari mga kayos, agapan po natin. So yun ang mga kayos, maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, and share, at saka paki-press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun naman kayos, maraming maraming salamat at i-update ko na lang po kayo kapag atin na po siyang i-assemble at atin na po papaandarin itong makina na 6D24. So yun naman kayos, thank you.